Gusto kong hikayatin ka na tumawag sa Panginoon bago ka tumingin saan man, bago ka tumingin sa iba. Tumawag sa pangalang higit sa lahat ng pangalan, ang pangalan ni Hesukristo. Sinasabi sa Jeremiah thirty-three verse three, tumawag ka sa akin at sasagutin kita at sasabihin sa iyo ang dakila at hindi masaliksik na mga bagay na hindi mo alam sa bawat panahon ng buhay. Ang salita ng Diyos ay may sagot kapag ikaw ay nag-aalala. Sinasabi sa Filipos four versikulo six, huwag kang mabalisa tungkol sa anumang bagay, ngunit sa bawat sitwasyon sa pamamagitan ng panalangin at petisyon na may pasasalamat, iharap ang iyong mga kahilingan sa Diyos. Dapat ka bang nasa isang panahon kung saan ang hinaharap ay tila walang katiyakan at ang hindi alam ay nakakatakot sa iyo? Sinasabi ng ikalawang Timoteo one versikulo seven, sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu na takot, kundi ng kapangyarihan at ng pag-ibig at ng mabuting pag-iisip. Bueno one fourteen versikulo one, huwag mabagabag ang iyong puso. Sumampalataya ka sa Diyos, manalig ka rin sa akin. Hinihimok ko kayo ngayon na kilalanin ang salita ng Diyos para sa iyong sarili. Kunin ang salita ng Diyos sa loob mo. Magbasa ng banal na kasulatan ng madalas hanggat maaari. Isaulo ang mga talata sa Biblia at pagnilayan ang mga ito ng madalas hanggat maaari. Dahil kapag dumaan ka sa maraming panahon ng buhay, ang mga pagbagsak at pagbagsak ng buhay na ito, kung ano lamang ang nasa iyo ang magpapapanatili sa iyo, at kung ang salita ng Diyos ay bubuhayin mo. Ang kapangyarihan sa kanyang salita, ngayon ang dahilan kung bakit napakahalaga para sa atin na magnilay-nilay sa salita ng Diyos ay dahil sinabi sa atin sa Josue one, versikulo eight, na panatilihing laging nasa iyong mga labi ang aklat na ito ng kautusan. Pagnilayan mo ito araw at gabi upang maingat mong gawin ang lahat ng nakasulat dito. Kung magkagayon ikaw ay magiging masagana at matagumpay. Ang salita ng Diyos ay may sagot para sa atin sa bawat panahon ng buhay. At kaya dapat tayong nakaangkla sa salita ng Diyos at ang ating mga panalangin ay dapat na nakaugat sa banal na kasulatan. At ang ibig kong sabihin ay mga tao ng Diyos, iyon ba ay kailangan nating magsalita ng magsalita ng Diyos sa ating sarili? Kailangan nating ipahayag ang salita ng Diyos sa ating buhay. Kailangan nating aminin ito at naniniwala ako na kailangan nating igiit ang salita ng Diyos bilang ang namamahala na autoridad sa ating buhay. At ang ibig kong sabihin sa pagsasabi na kailangan nating igiit ang salita ng Diyos ay kung titingnan mo ang kahulugan ng salitang igiit, ang ibig sabihin nito ay magpahayag ng katotohanan o paniniwala ng may kumpiyansa at puwersa. Kaya't iyon ang gusto kong hikayatin na gawin mo. Sabihin ang salita ng Diyos ng may kumpiyansa sa lahat ng oras, ipahayag ang salita ng Diyos ng buong lakas. Kapag sinubukan ka ng kaaway na salakayin ka, kapag sinubukan niyang salakayin ang iyong tahanan, kapag sinubukan niyang salakayin ang iyong pamilya, sabihin ang salita ng Diyos ng may kapangyarihan. Sabihin ito ng malakas at magsalita ng may katiyakan.
Sinasabi ko ang lahat ng ito dahil kapag nagsalita ang Diyos, nangyayari ang mga bagay, nagbabago ang mga bagay, at mahal na mga banal, ang Diyos ay nakipag-usap sa atin sa pamamagitan ng kanyang salita. Ito ang dahilan kung bakit sinabi sa atin sa Mateo twenty-four, versikulo thirty-five, "Ang langit at ang lupa ay lilipas, ngunit ang aking mga salita ay hindi lilipas." Ngayon tayo ay manalangin. Ama, Colosas three, versikulo sixteen, nagsasabi sa amin na ang salita ni Kristo ay manahan sa inyo ng sagana sa lahat ng karunungan na nagtuturo at nagpapaalala sa isa't isa sa mga salmo at mga himno at mga espiritual na awit, umawit ng may biyaya sa inyong mga puso sa Panginoon. Tulungan mo kaming tuparin ang iyong salita. Tulungan mo kaming panatilihing nakatago ang iyong salita sa mga silid ng aming mga puso. Idinadalangin ko na hindi lamang namin malalaman ang iyong salita, kundi maging mga taong lumalakad sa iyong salita. Tulungan mo kaming sundin ang iyong mga tuntunin ng buong sikap upang ang lahat ng aming mga daan ay itinuro mo. Tulungan mo kaming sundin ang iyong mga utos. Mahal na Panginoon, huwag tayong maging mapagkunwari at mag-aangkin na mga Kristiyano, gayunpaman ay tumanggi na isagawa ang iyong salita. Banal na Espiritu, dalangin ko na itulak mo ako na magnilay-nilay sa salita ng Diyos. Alam natin, Panginoon, na may pangangailangan sa ating buhay na makilala ang salita ng Diyos dahil ito ang magpapabago sa atin, ito ang bubuo ng ating pagkatao, at ito ang maghuhulma sa atin sa mga sisidlan na magagamit ng Diyos. Ang iyong salita ay makapangyarihan at naniniwala ako na puputulin nito ang bawat masamang makalaman at makasariling pag-iisip sa loob ko. At sa gayon kami ay kumapit sa iyong salita sapagkat ito ay buhay at makapangyarihan at mas matalas kaysa alinmang tabak na may dalawang talim na tumatagos hanggang sa paghihiwalay ng kaluluwa at espiritu at ng mga kasukasuan at utak, at ito ay kumikilala ng mga pag-iisip at marubdob ng puso. Ang iyong salita ay buhay, makapangyarihang Diyos. Ibig sabihin, ito ay may buhay. Ito ay nagdudulot ng buhay. Ang ito ay buhay sa mananampalataya. Idinadalangin ko na ang iyong salita ay kumilos na parang apoy at dalisayin kami sa lahat ng mga dumi. Naway sunugin mo ang kasalanan, ang mga siklo ng kasalanan at pagkagumon, Panginoon, tulad ng isang martilyo. Dalangin ko na ang iyong salita ay magwasak sa anumang masamang muog sa aming mga buhay at dalangin ko na ito ay bumuo at magpatibay ng isang makadiyos na karakter sa amin. Naway ang iyong salita ay kumilos na parang salamin upang ito ay maglantad sa aking mga dungis laban sa tunay na pagkakahawig ni Kristo at tulad ng isang lampara at isang liwanag na gumagabay sa amin sa kadiliman. Nawa ang iyong salita ay magbigay sa amin ng direksyon at ihayag ang kalooban ng Diyos para sa aking buhay tulad ng pagkain. Magbigay nawa ng pagpapakain ang iyong salita dahil sinasabi ng iyong salita na ang tao ay hindi mabubuhay sa tinapay lamang, ngunit sa bawat salita na nagmumula sa Diyos. Naway ang iyong banal na salita, ang salita na nakatiis sa pagsubok ng panahon, naway linisin at hugasan ako nito. Naway baguhin nito ang aking pag-iisip at patatagin ang aking pananampalataya. Idinadalangin ko at ipinahahayag ang Awit one, talatang one hanggang seventy-two.
Nagsasabing tinutupad ko ang iyong mga tuntunin at ang iyong mga patotoo, sapagkat ang lahat ng aking mga lakad ay nasa harap mo. Dumating nawa ang aking daing sa harap mo. O Panginoon, bigyan mo ako ng pangunawa ayon sa iyong salita. Dumating nawa sa harap mo ang aking pagsusumamo, iligtas mo ako ayon sa iyong salita. Ang aking mga labi ay magsasabi ng papuri para sa iyo. Ituro mo sa akin ang iyong mga palatuntunan. Ang aking dila ay magsasalita ng iyong salita. Para sa lahat ng iyong mga utos, lahat ng katuwiran. Pinagpapala ko ang iyong pangalan at pinupuri kita, Haring Jesus. Salamat sa pagdinig sa panalangin ito. Sa pangalan ni Hesukristo. Amen.